Good day, mga kuys. Today meron tayo binubuong dalawang Honda Beat FI version 2. No? Sa mga lagi nauubusan ng Honda Beat FI version 2, no, meron tayong binubuo ngayon, mga kuys, na dalawang unit. So pakita ko sa inyo kung ano yung mga preparation na ginagawa namin bago namin i-release yung mga unit dito sa amin sa Tennis Moto Service, mga kuys. So pakita ko sa inyo yung dalawang unit na binubuo ko. So ito, mga kuys, yung unang Honda Beat natin na binubuo. So ito, tapos na natin ay full service package. I-check yung mga dapat i-check doon sa makina. Palitan yung mga dapat palitan katulad ng mga fuel filter, air filter, sa CVT na cleaning na rin, throttle body cleaning. No, so natapos na rin natin lahat yon. So ang huli na nito, engine wash, tapos bago na rin pala battery nito. Ayan, bago na rin battery. So lahat pala ng nire-release natin ng mga unit, pinapalitan natin ng mga battery. No, tapos ito, chine-check natin yung kanyang electrical. So kung makikita nyo, medyo nakaganyan pa, luray-luray. O ano pa, kasi dito, nakita namin na hindi na nagpa-function na maayos yung kanyang signal light. So, syempre, hindi naman natin pwedeng ibenta ng ganon or hindi natin pwedeng i-release ng may problema yung mga electrical. So, dito pa lang, mga kuys, ginagawa na natin ng paraan or pinapalitan na yung mga dapat palitan at sa ganon, yung pag in-release natin, wala nang magiging problema. Okay? Ito, yung unang Honda Beat FI version 2 natin, mga kuys, na binubuo. So, dito naman tayo. Ay, madagdag ko lang. So, ito nga palang upuan, eh, ayan, medyo pangit na, di ba? So, papalitan na rin natin ng seat cover kasi faded na yan, no? So, hindi na siya maganda at hindi na kaaya-ayang tignan. So, papalitan natin. So, ayan yan. Makina, check na. Electrical, on process. So, dito naman tayo, mga kuys, ha. Isa natin binubuo ng Honda Beat FI version 2. Kaya kung mapapansin nyo, ang pangit pa o ang dumi. So, ito, chine-check na rin natin yung electrical hanggang loob, no? Nililinis na natin yan hanggang loob yan, mga kuys. At sa ganon, yung makakuha, wala nang sakit ng ulo o pro-problemahin. So, dito tayo, mga kuys, yan. Bago na rin ang fuel filter. Yan, yung gasolina, bago na rin. Fuel filter. Bagong linis na yung throttle body. Ayan, kung makikita nyo, bagong linis na rin yan, mga kuys. O medyo madilim lang. Okay? Okay, tapos yung makina, ang huling proseso nito is i-engine wash natin mamaya after mabuo. Pati yung, yan, ito, mawawala rin yan, mga kuys. Uhugasan natin yan. Tapos bago na rin baterya sa CVT. Ah, naisoli na pala, nabuo na. So, bago na rin yung panggilid niyan. Yung mga dapat palitan, pinalitan na rin natin. At sa ganon, yung mga kuha nga sa atin, mga kuys, is wala nang sakit ng ulo. So, abangan nyo to, mga kuys, sa binubuo natin na dalawang Honda Beat FI version 2. Ayan, isa, dalawa. Okay? Siyempre, ganyan tayo kasigurado, mga kuys. Dito pa lang lahat ng ginagawa natin, Quality na. Okay? Kaya kaya nga natin magbigay ng 3 months warranty and 3 months guarantee sa lahat ng mga unit na binebenta natin. O, di ba? So, saan ka makakita niya mga kuys? Second hand unit na may warranty na 3 months. Kahit every month kayo magpa-full maintenance mga kuys, basta pasok sa warranty, wala po kayong babayaran sa labor. Okay? So, yung mga nauubusan ng unit, abang-abang, dalawang Honda Beat FI version 2. At syempre, alam nyo na, walang iba. Tennis lang sa kalam.